Ano be? Appear. May ka-holding hands na ako. Oh.
Babae din ako.
Babae ka din.
Hindi ako lalaki.
<laughs> Nandini ho kami ngayon sa Don Juan. At ayan, kita nyo ga? Oh. Ay talagang inaano na nila. Ay, ay, sige.
Ano kayo ito ini?
Sige.
Ano yan? Yung,
Kayo'y magsikain na at kami magkakamay.
anong tawag dito?
Mm.
Longganisa.
May ano din eh, Tapang Taal. Dahil ho aring Don Juan ay sa branch ng ano to, Taal. Ano ho inay?
Ito yata yung main nila eh.
Aray, meron din eh, oh.
Isda.
Isda.
Hindi, manok.
Paborito kong isda.
Manok.
Ba na ako nang tumaba, parang kumain na kumain na eh.
Lagyan natin ang Ate Queen.
Kain ho tayo. Ayan. Oh, aray, may itlog na pula. Aray, masarap din. Oh.
Kain din. Kain.
Huwag ka napapakaramihan at maalat.
Oh, ayan ang sausawan.
Kain ng ulam, be.
May ulam na ako sa bibig.
Ano yung ulam?
Ano, ayos?
First time ni Casey.
Mm, masarap.
Magkamay.
Wow, first time mo magkamay.
Tingnan nga natin, tingnan nga natin ang kapag
Ay! First time niya magkamay. Yan ang inay, yun ang tatay. Tito Andy. Kay Jerry.
Ah, ate, abutin mo nga ang
Please.
Ayan, ang kay Queen ay mga gulay-gulay lang. Queen ay, oh, yung paborito mong talong.
Mm.
Ah, di ba? At ayan sa akin.
Dan, ang lamig din. Di pa tayo nakakarating Tagaytay.
Ganyan lang. Ang sa akin. Gusto ko lang din may okra. Kuya, oh, are, oh.
Nagkakamay na siya. Ang subo eh. Siyang samuul agad.
Ayoko nga. Laki ng ilong.
Anong laki ng ilong? Mm.
Pag gusto pa kuya ng kanin, pwede naman dito.
Mm.
Ano ba?
Langgonisa.
Plan mo bang matapos?
Yung pa nila, Kenneth?
Subo eh.
Cake woods, anak.
Mm.
Ha?
Suman ho, na nilagyan ng tsokolate sa ibabaw. Yan oh, sarap oh.
Dito lang yan sa Don Juan.
Kumain ka ng pakwan, be. Wow! Takot ako naman ni be.
Gusto pa'y ubusin lahat.
Tama na, baka ubuhin.
Ikaw hindi ka naihi.
Sabi, sabi mo mamaya mag-uwi eh.
Iihiw ako. Eh, mag-bill out muna, inay.
Ay, nasa na ba?
Para diretso na tayo. Oh, yung hugasan doon. Oh.
Oo, ang ganda. Lu- Lupitan mo na lang kaya.
Aba, kahit hindi, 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 hindi yun kung kat- katabi lang yun ha.
Ah, katabi lang. Hindi kayo ng hugasan.
Hindi ha.
Kala ko yun ang hugasan.
May faucet sa...
Yung maniniwala, nakarugto nga. Nang banga yun. Oh.
Pumunta ka doon, maghinaw ka doon.
Yan, oh. Dinere sa Taal.
Maghinaw ka diyan. Patingin ako. Oh, ayan. Naghihinaw na si Queenay. Daisy, maghinaw ka dyan sa kabila. Dali.
Ang banga. Tay, yan.
Ang ganda, ang ganda dito.
Siyempre, dapat.
Gusto ko yung mga gayan, Queenay.
Kaya nga, ang ganda. Ano ho? Makapagpagawa pala sa amin. Garna yung ano.
Gayan na lang ang hinawan sa atin, ano?
Ang hugasan ng ano, banga.
Hindi yata at may talagang mahina.
Ang ganda, ano?
Ah, ah.
Ang hinawan? Eh, tigigay ako maghihinaw.
Ah, issue.
Naku po, kakadurot magbigay ng tissue ng ina.
Wala mo na.
Maganda daw nagtitipid.
Ako'y mauna.
Uy, kaki parang tumaba din eh. Kainaman na.